Senator Imee, tama na. Tama nang kakatanong sa amin, B. Wala na kaming masasagot. Tama na yun. Kasi ayaw na naming sagutin ka. Kasi alam namin na ginagawa mo lang to para makakuha ka ng maraming boto sa mga D D S. Aray, ayoko nang maging D D S. Ganon, ganon dapat. Mga actingan natin, di ba? Napaka-perfect. Kasi nga, magpa-plan, di ba bukas, April third, yun yung next schedule ng mga, ng second hearing ni Lola mo, Imee. Para daw malaman kung <clears throat> kung uh, ba, tama ba, legal ba yung aresto kay F P R R D. Diyos ko, girl, move on. Aray. As, para na makarating to kay Imee, madam. Kayo, grabe yung rason nyo na nakarecess kayo, hindi nyo pinaprioritize yung impeachment na worst. Worst yun. Kasi pera yun eh. Yung pinag-uusapan doon, ang daming mga ano doon, behavioral, pera, administrative, dami-dami. Pwedeng mangyari doon. Pinapatagal nyo, ah, the more na pinapatagal nyo to, yung impeachment ni Sara Duterte, madami pa siyang pwedeng gawin, madami pa siyang pwedeng, uh, pwedeng makuha. Kasi ang lakas talaga ng Congress eh, ang ng House of Representatives, lalo yung mga prosecutors, ang lakas ng ebidensya nila. And I believe so. Kasi hindi niya nga kayang i-explain yung mga ano, Team Grocery, Team Dodong, mga bayanihan ng confidential funds, di ba? Apa, ang, alam mo, sa pinapakita mo yan, to the highest level yung kakaintriga mo niyan, napaka-unfair mo. To the highest level yung pakumbinsin nyo kay Chiz Escudero na huwag ituloy yung impeachment because nakarecess kayo, kineme-kineme road. Meaning, hindi talaga fair yung treatment nyo sa impeachment. Impeachment is higher. Yung ano kay Duterte, pang-personal nyo yan eh. Pang-personal gain nyo yan eh. Ibabalance natin ha, impeachment, it includes, in, it includes national security, sovereignty, of course, yung pera ni, ng taong bayan. Pero yung kay Papa mo, his family Duterte's concern. Saka hindi naman na pinapabayaan ng administrasyon, di ba? Mga una kong vlogs, I discussed already yung mga binibigay na support ng ano, uh, ng government as P C O spoke. Uh, P C O Usec spoke si Attorney Claire Castro. Di ba? Nakakapikon kayo. Ang impeachment, ginanon nyo lang, binasura lang, may nagbigay yung schedule ng July. Ang sa dami, maraming maraming pwedeng mangyari. Mara-, baka ma-, mabayaran yung mga ano, testigo, di ba? Dapat baka magawa ng paraan, makakausap ng mga tao. Ikaw muna ang magmi-Mary Grace Piattos ha. Assuming na naibigay ko sa iyo yung pera. Eh, hindi nyo ba alam, lahat yan scrutinized pa rin ng House of Representatives. Kasi hindi reliable ang ng House of Senate. I'm so sorry to tell you that. Ang daming bias sa inyo.
Bong, ay, Bong Go, Bato, Imee Marcos, Robin Padilla, sino pa ba? Dami, basta ang dami nyo dyan. Hindi magtatagumpay ang impeachment. Kahit magmukhang obvious na obvious na pinagtatanggol nyo talaga ang Sara Duterte, kahit alam ko ha, I believe kahit maglumabas pa na to the highest level at overwhelming, overflowing yung evidence, talagang mag-ibobot nyo, i-acquit nyo pa rin si Sara Duterte. I really believe. Regardless, kasi kaya nyong mauto yung mga D D S eh. Di ba? Yung mga ano, easy go lucky. <laughs> Mga D D S talaga. Wala man lang may mataas na credential sa D D S, no? Kasi walang matalinong D D S. Kasi pagiging matalino, you're not just academically intelligent, you should also be emotionally intelligent, intellect, uh, with moral intelligence, di ba? Ganon. Mm, Imedora.
Sabi ko okay lang, ano, walang problema. Kasi wala pa siya masasabi. But perhaps you are a lawyer.
Mm-hmm.
Pakipaliwanag, ano yung ini-invoke ng Malacanang na executive privilege?
Privilege.
Ano ibig sabihin nun para kay Aling Barang?
Regarding ito sa wag hindi na a-attend. Anong sabi niya?
Oo.
Pakipaliwanag, ano yung ini-invoke ng Malacanang na executive privilege?
Privilege.
Ano ibig sabihin nun para kay Aling Barang?
Aling Barang? Si Imee Marcos?
Oo, ah, itong executive privilege kasi, ah, Alvin, ito yung kumbaga eh, constitutional na doctrine na to na ina-allow ang presidente at yung mga high ah, ranking ex- executive officials na i-withhold yung mga information ah, from the other branches of the government.
Aling Barang. Mm-hmm. Yes.
Ah, lalo-lalo na kung ito may kinalaman sa national security, diplomatic relations, military affairs, and internal de- deliberations na within the executive branch lang at um, ah, kapag ito ay pinilit, baka magkaroon ng ah, violation ng separation of powers kasi baka magkaroon din ng uh, tinatawag nating ah, undue encroachment, no?
Mm-hmm.
Encroachment ng other age, ah, other ah, ah, department dun sa kapwa niya o equal department niya.
Oh, ba- bakit siya ini-invoke? Kasi di siyempre tatanong ng tao, eh alam mo naman si Senator Imee, siyempre, ay kukulayan ngayon ni Senator Imee, sabihin niya, oh, kita niyo na.
May tinatago.
Kita niyo na, may tinatago, ayaw ng P E P po umattend dito sa hearing namin. Pakipaliwanag mo nga, Usec Claire, bakit yan ini-invoke?
<clears throat>
Ah, kasi may mga pagkakataon na yung pagde-decision making, paggawa ng polisiya, na internal lang talaga sa executive branch ay hindi lang pwedeng isiwalat.
Yes. Mm-mm.
Halimbawa, halimbawa lang to ha.
Kasi,
Mm-hmm.
Ah,
mapapansin nyo, um, yung interview before, during the pa-hearing ni Lola Imee, madaming mga ano, mga overwhelming, overwhelming data or information na lumalabas, 'di ba? Mga da-, hindi naman na dapat pinapakialaman, hindi naman na dapat, uh, binubuksan sa ganong issue, 'di ba? Nag, yung, uh, warrant of arrest nga, lahat, halos lahat na siguro, pati mga D D S convinced na nga talaga eh. <laughs> Pati nga yata si Sara, aminado, ano niya na, tanggap niya na eh.
Nakakaantok kasi masyado mga D D S na to. Nabobore, alam mo, habang tumatagal, naboboring na ako sa D D S. Wala na kayong challenge, B. Wala nang ka-challenge-challenge mga D D S. Parang mga natural na lang yung mindset nyo, pang, yung pang ano na lang, typical na kaaway, typical na mga walang kasubstance-substance. Wala man lang kayong ingredient, B. Kung sa ulam matabang. Tapos yung alam ko lang, alam nyo lang na ingredient, asin, pampaalat lang, yun lang. Ah, walang ganun, di pwedeng ganun. Dapat may magic. Ay, talaga, magician. Di ba yun ang sinasabi ko, B? Ay, perfect, oh. Mm. Mm. Aray, aray, sinasakal ako ng D D S. Charot. Kasi nga, hindi naman na kailangan, kailangan talagang i-avail ng mga high-ranking officials yung executive privilege. Why? Kasi nasabi naman na nandun. Kung saka, yung, yung arrest na yan, <clears throat> andun na si Duterte sa The Hague. So, if you are going to counter, ikaw na yung magpunta doon, Imee Marcos. Pumunta ka na doon sa The Hague. Magtabling-tabling ka, split doon sa ano, sa I C C. Mm, di ba? Di yung, alam mo, sorry for the term, madam, pero bida-bida ka masyado, B. And lahat naman ng mga D D S, I think, or most, let's say, at as per se, hindi naman na nagbibigay sa'yo ng trust. Hindi mo din naman lahat makukuha yung D D S B, kaya itigil mo na lang yan. Kung ako sa'yo, total, you are rooting for the position, kumanta ka na lang, B. Ay, tama, B, girl. Alam mo yung, ano, namamangka sa dalawang ilog na kanta. Ako si Imee, namamangka dito sa isa at sa ikalawa. Ganon. May tatlo pa nga yata eh. Ganon dapat, B. Ako si Imee, namamangka lang dito sa isa at sa pangalawa. Ganon. Oh, gigil ka kasi, girl. Tama na yan. Support the government. Do your task na lang. As, dapat pinanindigan nyo na lang yung hindi kayo gagawa ng kahit ano during your recess. Kasi nga, yun yun yung parang mag-support, mag-validate sa mga statements ni Chiz Escudero. Na ba? Na ginagawa nyo yung mga bagay-bagay during impeachment with ample time. Tapos ngayon, sisingit-singit ka niyan. Ganun ba yung kaano?